Abay, wala nga pangamba itong si LeBron James sa team ng Lakers kahit nga na matalo dito nga sa Warriors. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ngang inamin ni Coach Steve Kerr sa kanyang post-game interview after ng kanilang big win laban sa Lakers na ngayon nga ay mas lalo pa silang lumalapit dito sa nine seed, point five game behind na lamang sila. Well, sinabi nga ni Coach Kerr, kanyang inamin na actually hindi daw talaga maganda ang kanilang paglalaro this game. Talaga lang daw na sobrang dami nilang three-pointer na naipasok laban nga dito sa Lakers kaya't nanalo pa rin sila. Kumbaga parang na-cover up nga ng hot three-point shooting ng Golden State Warriors ang kanilang hindi nga magandang paglalaro sa ibang aspeto ng basketball kagaya daw sa depensa at pati na rin taking care of basketball at kanilang focus. Pero siguradong masaya na rin yan itong si Coach Kerr kahit hindi magandang paglalaro basta nanalo. At ngayon ay pag-usapan na nga natin itong mga sinabi ni LeBron James kung saan sinabi niya na hindi na nga daw siya nasorpresa dito sa hot shooting at historic hot shooting ng Golden State Warriors laban nga sa kanila because they have the ability and capability to do that nga daw. Tapos Draymond Green got it going early nga daw at nakahit ng five straight three-pointers. Kaya daw dapat na bigyang kudos, bigyang credit nila itong team ng Golden State Warriors sa kanilang ginawa. Banggit niya pa nga mga idol na ito nga daw hot shooting ng Golden State Warriors ay talaga nga daw nagsira sa kanilang game plan. Sa game plan ng L A Lakers, binasag daw ito dahil sa mainit na three-point shooting ng Golden State. Na iba nga daw ito sa second half pero hindi na nga nila kinaya ng dahil nagtuloy-tuloy nga ang mainit na mga kamay ng Warriors players. And then binanggit nga rin sa interview dito ni LeBron na parang wala nga daw siyang pangamba dito sa Lakers team at tiwala pa nga rin daw siya sa kanyang buong team kahit nga sa kanilang naging pagkatalo laban sa Warriors. Ito ang kanyang mga sinabi mga idol, it is what it is nga daw tungkol sa pagkatalo nila ngayon nga sa Golden State Warriors. Kasi at the end of the day nga daw ay alam nila sa kanilang sarili na kaya nilang makipagsabayan kahit sinong N B A team pa yan kapag nga daw sila ay healthy, kapag sila ay whole at walang injury. If they are not whole nga daw or if they are not healthy ay mahirap nga daw punan ng mga pagkawala ng kanilang mga players. At lalo na nga daw na si Anthony Davis pang nawala. At talaga nga naman daw na imposible daw na punan yung napoprovide ni Anthony Davis sa Lakers offensively, pati na rin at lalo na defensively. Kaya't kahit talo nga daw itong si LeBron ay parang all goods nga pa rin siya mga idol at hindi nga nangangamba dito sa Lakers team. Nang dahil alam niya nga once na they are healthy ay kaya nilang makipagtapatan, kaya nilang makipagsabayan kahit sa kaninong N B A team pa nga yan. At yan nga ang naging maganda at positibong mga sinabi ni LeBron James dito nga sa team ng L A Lakers na for sure magbibigay nga ng confidence sa kanyang mga teammates. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang inyong mga opinion sa ating comment section.